Isa namang Pinoy Pride ang bisita natin ngayong araw dahil sila ang kauna-unahang Filipino company sa skincare industry na suportado ng Department of Science and Technology o D O S T na kinilala ng Global Islamic Economic Champion Award.
At kaugnay niyan, para ikwento ang kanilang naging journey, ay makakausap po natin sina Miss Mary Jane Raca and Sir Henry Vito. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, good morning.
Good morning po.
Alright, good morning. Uh, we wanna know, kamusta yung naging journey niyo rito? Kwentuhan niyo kami.
Mhm.
So, nung una po, napakahirap talaga ng journey ng C N H Cosmetic Industry.
Mm-hmm.
Nag-umpisa po kami ng limang tao lang, limang empleyado. So, started in twenty oh five.
Okay.
So, talagang napakahirap po. Inilagay po namin ang aming planta sa isang liblib na lugar sa Balat-Atis, San Antonio, Quezon.
Mm.
So, na ang layunin ay makapagbigay ng trabaho. So, wala po yung planta namin sa, in, sa mga kabayanan kung hindi nasa isang pong liblib na lugar.
Oo. Okay, edi pumasok kayo dito sa cosmetic industry. Tell us more.
Opo.
Yes, ah, pumasok talaga kami dahil kami ni Henry dalawa pareho kaming ano, ahente sa mga supermarkets.
Mhm, mhm. Mhm. So may
Okay.
Yes.
background na kayo when it comes to health and beauty products.
Yes, kung papaano Yes, kung papaano i-market yung mga produkto namin sa nung una siyempre sa Batangas lang, sa Lipa.
Mm.
Mhm.
And then nagkaroon kami ng mga supermarket sa nationwide na and then yun nga, dumating yung D O S T noong twenty fourteen kasi nga hindi na namin kaya yung volume ng
Ayun.
Oo.
abroad kasi export.
Oo, when it comes to volume, no, can you share with us yung ah, market share ninyo nitong produkto ninyo sa buong bansa?
So yung pong volume namin, uh, noong una po talagang nagsisimula kami, maliit lang. And then nakita namin si D O S T at yun po ang naging tulong ni D O S T para po makomply namin yung volume internationally.
Mhm.
So sa ngayon po, yung volume ng kumpanya namin, nasa tulong ng D O S T setup program, uh, talaga hong hindi lang one thousand percent ang in-increase. So sa katunayan, ngayon po kaya na namin gumawa ng around fifty thousand pieces of soap. So ganun po kalaki yung from dati po kasi isa five thousand lang, kasi isang mano-mano po kasi yung aming mga produkto na ginagawa ng C N H Cosmetic Industry ay puro po natural na prod-, produkto.
Hmm. Okay, set up, uh, set up program ng D O S T. Um, in-depth discussion about this. Paano nag-work ito at nakatulong sa inyo? And, uh, possible na pwede rin makatulong sa iba nating mga kababayan na mag-open ng ganitong class or papasok sa iba't ibang klaseng industriya.
Mhm.
So yung pong tulong talaga ng D O S T, yung setup program, ay naglalayong yung mga industriya na kagaya namin ay mapalaki, so mabigyan ng tamang aut-, automations within terms of machineries.
Mhm.
So yung pong maliliit nating mga nag-, nagninegosyo, lumapit lang po tayo sa D O S T branch sa buong Pilipinas.
Okay.
Mhm. So gan mhm.
So, inter equipment, no? Tapos
Oo,
Yes po.
financial tulong din?
automations.
Oh,
Oo.
Yes po.
nice.
So paano kayo lumapit?
Okay.
Paano yung naging um, step ninyo?
So yung step ko po, ah, kasi mahilig ako manood ng T V. Nanood ako ng T V sa P T V four. So So talaga nanonood ako every, every night.
Dito.
So nakita ko yung programa.
Dapat, ta- tama yan. Ganyan dapat, sir, di ba?
Opo.
Oo.
Mm.
So nanonood ako ng programa ng mga ahensya ng gobyerno.
Oo.
So nakita ko talaga yung isang isang programa na naglalayong tumulong sa ano sa
Oo.
Mhm.
mga kagaya naming maliliit. So nagpunta po ako sa mga, sa Batangas City at napakababait po ng mga tao sa Batangas City at kami po biglang in- inasikaso agad at para matulungan po kami.
Mm. Mm. Hmm. Mhm, in-assist sila, oo.
Katuwa naman. Kasi alam mo, sa totoo lang, marami nagsasabi walang nanonood sa P T V. But little they didn't know na yung mga programs ng government, dito po yan pinapakita.
Oo.
And because of that, like sir, nakita niya na yung program to, makikinabang sila, manood kayo ng P T V.
Oo. Oo nga, ay marami talagang natutulungan 'no.
Mm-mm.
At saka sa totoo lang po, yung mga testing kasi ng government, like D O S T, yun yung isang ahensya talaga na tumulong kung paano kami nakapag-export sa sixteen countries.
Mhm.
sixteen countries.
Yes, yes.
Ngayon.
Wow.
So kailan ba kayo nag-start?
two thousand five,
Two thousand
Oo, two thousand five.
after ano, magpakasal kami mag-asawa.
five.
Ah, yun.
Mhm.
So yung halaga lang ng aming kapital, sir, maniniwala kayo sa five thousand pesos. So
Mhm.
five thousand pesos.
parehas po kaming empleyado, so nanangarap na magkaroon ng negosyo.
Mhm. Oo.
Ayun.
So yung journey po ng aming negosyong to, so inialay din naman namin na give back din naman po yung mga empleyado namin sa bukid, magkaroon po ng
Oo.
Mm.
Oo, ta's yung gusto niyo na siyang i-expand, dun na kayo lumapit sa D O S T.
trabaho. Yes po.
Oo. And speaking of expansion, ay kayo daw ang kauna-unahang skincare company na nakapasok sa merkado ng United Arab Emirates.
Yes. Yes.
Wow,
Yes.
Yes.
congratulations. Kwento niyo naman.
Oo, ang ah, high standards yung mga produkto dun, 'di ba?
Mm.
Yes po. Sa totoo lang, napakahirap pong pumasok sa G C C country
Mm. Mhm.
Oo.
sapagkat alam niyo naman ang mga Muslim brothers, so talagang nag- nagkumukomply kami, tutulong ng D O S T para i-comply yung mga testing, lahat po, which is ang halal po talaga napakahigpit sa larangan ng pagpasok mo sa Middle East country.
Mhm. Oo.
At yun po, uh, noong pang February, nagawa din kami ng Champion Islamic Award sa U A E, ng Prime.
Yes.
Ng Prime Group po.
Oo,
Yes.
Congratulations, ah.
congratulations for that award, the first ever.
Mm. Well, mm, dahil dun kayo'y kinilala ng Global Islamic Ex, ah, Economy Champion Award. So, anong pakiramdam na kayo po ay nakakuha ng ganitong klaseng pag, ah, pagkilala?
Mhm. Pagkilala.
Opo. Sa totoo lang ho, napaka big ano sa amin, memories talaga. Ta- parang siyempre, as a Filipino, yun nga sinasabi namin sa aming mga social media, parang tatak Pinoy, dugong Pinoy.
Mhm.
Kasi ang C N H
Ayun.
Hmm.
Cosmetic Industry ay hindi po ito napakalaking kumpanya.
Mm.
Mhm.
Kumbaga, kami lang po ay nagawaran because of our, uh, testing and the quality of our products na ang mga kwa-, ang mga produkto po namin ay talagang, uh, locally, uh, raw materials used po.
Mhm. Mhm.
And then twenty percent lang po is imported.
Hmm, mm. Tsaka yun din yung kagandahan 'no, when you are supported by by a government agency, yu na make sure na quality products and materials talaga.
Ayun. Oo.
Ngayon, oo, ano naman po yung maipapayo niyo tung ah, sa ating mga kababayan na gusto ring mag-start up nung kanilang business?
Dapat.
So, ma'am, maipapayo ko lang po sa mga kababayan natin ng mga may maliliit na negosyo sapagkat ngayon, dumadaan po talaga tayo sa mga pagsubok sa buhay, dumaan yung pandemya.
Hmm.
So, huwag tayong masiraan ng loob. Tayo po ay talagang Lumaban, at least, at least po may papayo ko at magkaroon tayo ng isang sistema na kung ano po yung papasukin nating hanap buhay, dapat po ipag-aralan natin maigi at sumunod po tayo kung ano talaga yung trending. Huwag tayong papahuli kasi kung ano po yung trending ngayon, like ngayon po mga social media, dapat po hindi tayo mahuhuli sa, so- sa social media.
Mhm.
Dapat lagi tayo nandiyan at bukas po naman ang mga ahensya ng gobyerno para tumulong, especially yung D O S T, nandiyan yan para magbigay sa atin ng mga ng mga tulong pinansyal at of course dun sa mga mga machineries, nandiyan po sila.
Mm.
Mhm. At syempre, imbitahan niyo rin po ang ating mga viewers na i-like ang inyong mga Facebook and social media pages.
Yes. Okay, ah pwede niyo pong i-follow and share ang aming pong Facebook page like All White Skin Blend Philippines. And sa TikTok din po yung All White Skin Blend Philippines. And i-follow niyo na din po ako, Madam Apple po and Mary Jane Robledo Raca. Kasi nga po, syempre sa social media, talagang kailangan mong maging flexible. Yun nga po yung sinabi ng asawa ko, ang social media po, isa din po sa nakakatulong talaga na makapag-promote. And then, ang aming naman po negosyo ay traditional na available na po ito sa sixteen countries sa iba-iba pong bansa. Hindi lang po U A E, meron po tayong America, meron din po tayong Canada, and then sa mga Asian countries po. Pero available po ito sa mga supermarkets and sa mga hypermarkets, ah, nationwide dito po sa atin. And sa global po, yan po, sa mga supermarkets din po.
Alright, on that note, maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong journey sa amin at sa pagbibigay ng impormasyon patungkol sa pagkilala na inyong natanggap, Miss Mary Jane Raca and Sir Henry Vito
Thank you po.
Thank you po.
Raca.